Nagagalit din si Jesus sa mga mayayabang, mapagmataas at nagmamalinis. Isang ayaw na ayaw ni Jesus yan. Kapag nakikita niya mga Pariseo, na akala mo nagsisino-sino, ayaw aminin na sila ay merong mga pagkakamali. Pinapakita nila sa mga tao na sila ay perpekto. Pero, di ba, sabi din ni Jesus, walang perpekto kung hindi ang Diyos lamang. Hindi masama ang magalit. Kasi kahit ang Diyos, nakakaramdam din ng galit. At kung tayo ay galing sa Diyos, hindi rin malayo na habang tayo'y nabubuhay, makakaranas tayo at makakadama ng galit. Ang masama ay kung anong gagawin mo sa iyong galit. Kaya yan ang tanong, kailan nagiging masama ang ating galit? Dalawang pagkakataon lang po. Tandaan niyo po ito. Nagiging masama ang iyong galit kapag sa pamamagitan ng iyong galit, ikaw ay nakakagawa ng kasalanan. Nagiging hindi tama ang iyong galit kung yan ang nagiging hadlang sa iyong paggawa ng mabuti.